Welcome to my channel, Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Hello guys! Magandang hapon guys! Ayan guys, magluto tayo ng kamote. Galing ako sa palengke kanina, nakakita ako ng kamote. Kulay dilaw daw. Kulay dilaw ang loob nito guys. Dalawang piraso guys yung nabili ko is parang ano, magkano to? 59 daw. Ayan, dalawang piraso guys, 59. Sabi ko 50 na lang, ayaw niya akong patawarin. Kaya bumili ako ng dalawang piraso guys. Ang tawag doon? Ayan, basta guys, gagawin natin itong merienda. Kasi ano, katatapos ko lang guys maglaba ng basahan. Kaya ano, nagugutom ako. Kailangan ko ng merienda. Tapos, kailangan natin na mag-coffee ng black. Ito ay masarap guys, pero may katagalan pa ito ng konti kasi matagal itong kamote to. Pagbabalat pa lang guys, mahirap nang gawin. Hindi ako marunong magbalat ng pag ganon guys. Hindi ako feeling ko mahihiwa ako. Ayan o, hindi ako marunong magbalat ng pag ganito. Matagal ako magbalat ng pag ganyan. Tapos feeling ko mahihiwa ako. Ayan o. Kaya ang pagbabalat ko ay pabaligtad kasi hindi ako marunong magbalat. Ayan, medyo malaki yung kutsilyo ko guys, kasi ito yung matalas na kutsilyo. Kasi yung maliliit na kutsilyo, motor lang yun. O, di ba guys, hindi ako marunong magbalat ng pa ganito. Matagal ako matatapos pag ganito. Ayan. Kaya tapusin na lang natin ang pag ganito siya guys. Ayan, kailangan natin. I'm sorry naman. Dapat mahahaba yan kaso ano, mahirap i-slice. Kaya pag ganito na lang yung slice ko.
Ang sabi ng lola ko guys, pag ipiprito daw natin yung kamote o kaya gagawin natin kamote cue, kailangan daw ito guys ay tuyo. Huwag daw nating ipiprito ng basa para daw maging malutong. Kaya ito ang gagawin natin guys. Medyo patutuyuin natin yung ating kamote na hinugasan. <laughs> Kasi ito ay sabi lang ng lola ko. Kailangan daw ay huwag ipiprito siya ng basa. Kailangan pa nga daw medyo ano siya eh, ibibilad mo sa araw para mas malutong yung ating kamote cue. Ayan guys, tinuyo ko na ng aming tissue. Isa pang tissue. Ayan guys, para matuyo yung ating kamote cue na hinugasan. Kasi ang pangit naman kung hindi natin hugasan yung ating kamote, di ba? Ayan guys.
A few moments later.
Ang ating mantika guys. Nilagyan ko na siya ng mantika guys. Ayan guys, nakaluto na tayo ng ating kamote cue na pang merienda natin guys. O, di ba guys? Malutong siya. Thank you. Ah. Nakaisang salang na tayo guys. Kaya naman natin sa ating merienda. Oh. Para mas maganda yung luto ko ng una guys. Naparami yata yung asukal. Ayan guys, pinatay ko na yung aking kalan.
Mukhang masusunog na. At ito na guys, medyo napakulo na nga ng kaunti. Pero, yummy yummy na siya kasi yung asukal niya, lumagkit na ng bongga. At ipapakita ko sa inyo later guys yung aking finished product ng aking kamote cube. Ayan guys, super malutong talaga siya. Hindi siya yung ano, yung pag kinain mo ay nadudurog. Ito ay malutong. At wait guys, ako ay magtitimpla ng coffee black. Para tayo ay makalapang na ng ating kamote cube. Merienda, merienda. Merienda, merienda time, mga lalabs.
A few moments later.
Sarap. With coffee. Coffee black. Ayan, sarap guys. So, kain tayo. Sarap. Yung kape ko guys, kunti lang yung asukal. Kasi may asukal na itong merienda ko. Tamang-tama yung asukal. Tapos yung kape ko, konting asukal lang. Yummy, yummy. Nasa live ako ni Sis Gina. Sis GMB. Sarap. Marami akong ginawa guys ngayong maghapon. Hindi ako masyado nag-YT. Kaya ayan, nagluto ako ng reward ko sa sarili ko para busog-busog, pagod, busog-busog. Nabahing ako guys. Ayan guys, last one. Last one na tong kamote. Kasi yung kalahati, doon sa kasama ko. Ayan, hinati ko yung aking nilutong kamote. Walang labis, walang kulang. Ayan, last one ko na ito guys. Tapos yung aking kape, mainit pa. <laughs> Busog na ako. Ayan, thank you very much sa inyong mga pasilip-silip, pa-support-support sa aking mga premiere. Ayan, thank you, thank you for watching. Mega love shout out all. <laughs> Bye! Na guys, kung paano siya maging malutong. Patutuyuin nyo muna yung kamote. Kung gusto nyo maging malutong yung pagkakaluto ng inyong kamote. Tulad nito guys, oh, sarap.